Guys, tingnan nyo naman ang kanin ni Lips. Balawbaw na naman. Tingnan nyo at kulang pa ang pinggan. Malma, Lips! Lips!
Ano?
Ano gare? Umagahan ta.
Ba't makaya mo naman ako sa viewers? Ipinakita mo na naman yung isang balabaw na iyan. Sa totoo lang yan, eh, hindi akin.
<laughs>
Titiran ko pa ang pusa namin dyan.
Hindi daw kanya. Tingnan nyo mamaya, guys. At ubos na ubos niyan.
Titiran ko pa ang aming pusa niyan at gawa ng hindi nga hindi pa nakain ng umagahan ng pusa, eh, dinamihan ko na.
Masarap ang ulam ni Be. <laughs> Be, guys, kanina-kanina ko pa iniintay.
Sopas nga, walang...
Hindi na dumating. Si Kulot hindi na rin dumating. Oo. Oh. Ano masasabi mo sa lasa?
Hindi ko na kilala ang nagluto eh.
Oo.
Papalitan ko na lalagyan at natatakot.
<laughs> Be, tingnan nyo naman apaw na apaw. Hindi pa mangkok ang nilagyan, guys. Hindi pa mangkok.
Hindi din pala kasya.
Hindi rin kasya, be. Mangkok talaga.
Huwag na mong ipakita.
<laughs>
Sasabihin na naman ng mga yan eh. Dami na naman ng pagkain na ng oras na. Alas nuwebe.
Ayan din yung damit mo nung ikaw dumayo din. <laughs> Parang isang ano eh. Isang araw ginawa.
Wala na kasi akong damit, guys.
Uy, Lips, akala ko sa ano yan, sa pusa.
Siya! Nalimutan ko nga pala yung sa pusa, are!
<laughs> Walang iya.
Siya!
Inubos na sa daming iyon, naubos mo.
Lalagyan ko na lang doon pang pusa.
<laughs>
Nalimutan ko na wala sa isip ko dahil nga ako'y gutom na gutom.
Malma si Lips na ito. Tingnan niyo naman guys, ang itinira sa pusa.
Nakakawa ang pusa.
Ay,
Hoy, ang pusa namin hindi pa nag-uumagahan tanghalian. Kaya nga dinamihan ko yung ititiran ko, nilimutan ko naman.
ay, yun ito. Alam mo, alam mo ang gagawin ng pusa dyan. Tatanggihan ka na. Tingnan mo naman. Miss-miss na miss-miss eh.
Okay. Lilimang perasong pasta ang nata.
<laughs>
Nadagdagan ko na lang din. Diyan na kayo.